Kapag naging nanay ka, ang dami-dami ng mga mata na nagmamasid sa'yo. Ang dami-dami nilang masasabi. Kapag pinili mong maging housewife, asa ka lang daw sa asawa mo. Bakit hindi ka daw magtrabaho para may sarili kang pera? Kapag naman nagtratrabaho ka, sasabihin naman sa'yo, "Hala, kawawa daw ang mga anak mo, walang kasama." Kapag naman payat ang anak mo, ginugutom mo daw. Kapag naman mataba, kung ano-ano daw pinapakain mo. Kapag may aksidenteng nangyari sa mga bata na hindi mo naman ginusto, pabayang ina ka na daw. Kapag naman hindi ka nakapag-ayos, losyang ka na daw. Kahit na ang totoo, si mister naman ang malaking dahilan kung bakit losyang ka. At kapag ka naman nag-ayos ka, puro ka naman daw luho. Manong ipunin mo na lang daw para may pera kayo. Kahit pagsha-Shopee mo, nakikita nila. Kahit puro naman sa mga anak mo yung binibili mo sa online. At kapag nag-iisa lang yung anak mo, sundan na daw, wala pang kapatid. Kawawa naman daw, malungkot. Tapos, kapag ka nasundan naman kaagad, hala, buntis ka na naman daw. Ang liit-liit pa ng anak mo. At kapag ka lumabas ka na hindi kasama ang mga anak mo, piling dalaga ka daw. Pinapabayaan mo raw yung mga anak mo. Kahit ang totoo, gusto mo lang naman ding huminga kahit sandali lang. O di ba? Ang hirap maging nanay sa mga taong piling perfect maging nanay. Kaya sa mga kapwa nanay dyan, huwag tayong magpapaapekto sa kanila. Mahusay ka, alam kong alam mo ang ginagawa mo. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye for now.